Holy snow.
Thank you.
Yeah. Okay. So, how are you?
Hi, how are you?
Good. Oh, what number that one? White car 9, right? Thank you.
Have a good one.
You too.
Hi.
Bye. Sit. So, yeah, lumalakas na yung snow ah. So, nilagyan ko na ng $80 para mas marami-rami guys. Kasi yung gas, tingnan nyo, $1.52. Yes, so alright guys, so ganito na suot ko. Parang kumot na eh. Ganito na lahat ito yung mga tao kasi nag-snow na. Pag wala pang snow, malamig na malamig guys. Pero okay lang pag yung pumatak na yung snow, hindi na masyado. Pero ganun pa man, kailangan mo rin magdamit ng makapal. Dahil parang ulan yan eh, pagka natuyo na tubig. So anyway, kunting tips lang sa mga parating pa lang dito sa Canada guys. Yung nandito na or yung paparating pa lang para meron naman kayong idea. Yeah, so yung mga gustong kumuha ng lisensya, yung pagdating nyo dito, yeah, kasi gusto nyo mag-drive or anong balak nyo, kung hindi kayo mag-drive. So anyway, okay lang. So syempre kukuha kayo ng G1, para magkaroon kayo ng lisensya, magkaroon kayo ng card. So kung pumasa kayo, then kung may lisensya kayo sa atin, pwede kayong rumekta guys ng G. Yun ay fully licensed na. Hindi ka na mag test ng ano pa man. Di gaya ng G1, meron ka na, dadaan ka pa ng G2. Yeah, pero yung advice ko sa inyo, huwag kayong kumuha agad ng G. Bakit? Kamo, kasi ako dati, balak kong dumiretso ng G. Kasi gusto natin pamadali yan eh. So meron na sa akin nag-tip na matagal na dito. Alam mo, huwag kang dumirekta ng G kasi mataas ang insurance mo. Sabi ko, ganun ba? Oo, kasi pag nag-inquire ka ng insurance, may sasakyan ka na, tinatanong nila lahat yung mula ng G1 ka, kailan ka nagka G1, kailan ka nagka G2, then kailan ka nagka G, yung fully licensed na kasi kailangan nila yung experience eh. So ibig sabihin, pag hindi ka dumaan ng G2, sabihin nun, walang experience to, so mataas ang insurance mo. Yeah guys, so yun lang ang tip ko sa inyo. Kung gusto nyo, pero kung gusto nyo madalian, nasa inyo yun. G kagad. So merong iba, nag-G agad.
So anyway, meron namang mas mga murang insurance guys. Kasi dito sa Toronto, napakamahal ang insurance dito. Yeah, mahal talaga. Pero sa mga ibang provinces, sa nalalaman ko, sa mga ibang kaibigan ko, mura lang yung insurance nila. Yeah. So merong mga area na ano talaga, mura. Pero kahit na, syempre, laking tulong din yung pag dumaan ka sa ano, nag-umpisa ka sa baba, G1, G2, then G. So ibig sabihin, may mga experience ka na. Yeah. So anyway guys, yun lang ang tip ko sa inyo at sana nakatulong ng konti, kahit konti lang. Okay, see you in my next vlog and bye for now.